Magandang araw mga kaparmers. For today's video mga kaparmers, share ko lang sa inyo ang uh, ginagamit or mini-maintain ko sa aking uh, mga gulayan na pang spray mga idol. Yung ampalaya natin, yung sa sitaw, ang mini-maintain natin mga kaparmers or ginagamit na insecticides, foliar at saka ay yun lang dahil wala tayong fungicide na ginagamit dyan. Hindi pa tayo ay nagagamit tayo isang bisis lang sa sampung linggo na harvestan natin mula noong nagtanim tayo dyan, wala, isang bisis lang natin yan na applyan ng fungicide, no, sa tulad ng Shine Glue, yung isang isang bisis lang talaga. So ang minimaintain natin dyan, insecticide lang at saka foliar, eh, uh, bawat apat na araw. So ngayon mga ka-farmers, ang ginagamit natin is share ko dahil mag-spray tayo, mag-mix tayo. Pasensya na dahil na uh, iwanan ito na abutan ng ulan kaya nagka ano. Ito mga ka-farmers, si Formula one by BioAgronica. At yan ang insecticide na minimaintain natin. Pero minsan mga ka-farmers, nag-alternate tayo dito ng uh, insecticide at saka foliar. Uh, tulad na lang ng uh, trumpet at saka megatonic. Yun ang pang-alternate natin dito sa kanila ni BioAgronica products mga ka-farmers. So ang minim, uh, minimix ko dito mga ka-farmers ni Formula one sa isang drum na tubig, isang one hundred milliliters. Yan. Pero kailangan natin itong ayun na lang na iana din. <laughs> Pero kailangan natin itong bawasan konti yung tubig dahil pinuno masyado. Mag-awas-awas man yung mga idol. Pero okay lang, maliit lang naman. Okay, ito mga ka-farmers, no, ang si Formula one at saka si ito mga ka-farmers, si Extra Tonic, ang full uh, foliar na ginagamit natin. Uh, pinapares natin ni Formula one. So sila lang dalawa ang maintain natin mga farmers, ka-farmers. Ganun pa rin, one hundred milliliters ang inilagay natin sa isang drum. So yan. Ay nga pala mga farmers, no, may na ano pala tayo, nakalimutan tayo, may sinahog pa rin tayo na foliar pa rin mga ka-farmers. Kumbaga uh, ito si Phantom Growth Hormones and Plant Booster mga ka-farmers. Ito ang inaano natin, uh, minimix or pinapares ni Uh, si Formula one at si Ka, saka si Extra Tonic. Dalawang tablita, oh, tablita to mga idol ka-farmers. Ilagay lang natin dyan. So yan, dalawang tablita ang ilalagay natin sa isang drum mga idol. At dahil yan ang tugod ni Boss Idol Ka-Farmer Armelim Largo mga ka-farmers. Dalawang tablita. Shout out, shout out. Busing. Thank you sa mga suggestion. So yan mga ka-farmers, no, ang ginagamit natin. Bawat apat na araw nag-spray tayo basta si Extra Tonic at, si, at saka si Formula one ang ginagamit natin. So kapag nag-alternate, nag-alternate ako mga ka-farmers tulad ng uh, nila ni Megatonic, ito nila ni Megatonic at saka ni yung mga pang ano mga ka-farmers, katulad na lang ni Trumpet or Bida na ginagamit natin na pang insecticides mga ka-farmers. Uh, yun ang ina-alternate natin. So kapag Bioagronica ang products ang gamit natin, bawa, bawat apat na araw nag-spray tayo. So kapag nag-alternate tayo ng ano, nag-alternate tayo ng ibang products, so one week tayo ulit mag-spray. So ganyan ang ganyan ang practice ko, ganyan ang pamaraan ko sa aking pagugulay, no, uh, uh, mga maintenance sa aking gulayan. So sana ay may natulungan ako mga ka-farmers, so, sana ay nakatulong ako sa inyo. Sana ay ano mga ka-farmers, no, nakikita na naman nyo na yung mga harvest natin, yung mga uh, ano mga ka-farmers na may na-harvest tayo. So yan, uh, para sa akin mabisa naman mga ka-farmers. Uh, tayo ay nagsishare lang mga ka-farmers para may uh, matulungan tayo konti yung mga baguhan lang mga ka-farmers. Okay, thank you for watching mga ka-farmers. Happy farming. God bless sa ating lahat mga ka-farmers.